Ayan guys. Yan po ang aking mga bisita kagabi guys. Ayan. Early in the morning guys. Ayan, nagdadala na po sila ng pagkain nila oh. Ayan. Nagdadala na po sila ng pagkain guys. Ayan oh. Ang dami po nila oh. Ayan. Ito po ang aking bisita kagabi guys. Ngayon morning, umaga na po ngayon. Ayan, galing na po sila nag-iimbak ng pagkain. Ayan. Marami na po silang dala na pagkain oh. Ayan oh. Hindi na po sila magugutom guys. Ayan. Ayan, hindi na po sila magugutom. Ayan. Patungo na po sila sa kanyang ano. Patungo na po sila sa kanilang tahanan. Kung saan sila mamamahinga ngayon. Yan, kagabi dito sila sa tindahan natutulog guys. Kagabi, ito po. Natutulog po sila sa tindahan. Ang dami po nilang dalang pagkain oh. Yan, ang dami nilang dalang pagkain guys. Yan. Ang dami nilang dalang pagkain. Yan. Ang dami po nila. So titingnan natin kung saan ito patungo. Yan oh. Yan. Ang dami po nila guys. Yan. Yan. Ito po. Pauwi na po sila guys. Yan, pauwi na po sila sa kanilang tirahan. Ayan. Atik, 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 atik. Atik, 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 atik. Atik, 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 atik. <laughs>